Problem, mami.
Tete, ito, sa likod, dito.
Yan yung may ano. Sana yung x-ray mo, nanay. Quiet na. Quiet.
Ano nangyari ba sa inyo? Nalaglag ni?
Nakakabit.
Nakakapit kayo, tapos nalaglag kayo?
Hindi.
Paano?
Naka, dito lang oh, na, naka, lahat na pirsa.
Umigkas? Ah, okay. Pero hindi kayo nalaglag ah.
Hindi.
Napuwersa lang.
Yan, ano, yung x-ray.
Ayun pala x-ray nyo, tingnan ko. Diyan pala eh.
Ano,
Okay. Ilan taon na si mami ngayon?
mag seventy-two na.
Hmm, seventy-two. Negative study for fracture.
Kaya sabi ko, ugat lang talaga ito eh. Masakit lang.
Ah, ano? Mami na stand out, ano, na hyperextend.
Nan, yun.
Sa ganito kasing ano, ganito kasing, kailangan kasi medyo mataas yan.
Mm.
Yan ang x-ray natin sa shoulder.
Oo.
Kaya masakit, nabanat.
Oo, yun talaga.
Nabanat, oo.
Dito na talaga nakapirsa.
Oo, naban.
Ito, malapit-lapit na kasi nadidislocate dyan, bumababa yan. Kagaya ng ganito, nangyari ganito sa inyo.
Kaya nga.
Pero hindi siya to, mas malalim to ah. Kumpara kung dito sa inyo, malapit-lapit na, konting hatak pang pababa.
Kaya pala nga masakit.
Kaya,
Kasi yan dapat yan nakataas.
Mm.
Okay.
Kaya pala ang sakit eh.
Kaya pala masakit. Ilang araw na kayong ganyan, mami?
Ila, ay, matagal na ito. Nung September pa, last.
September pa. Ano na ngayon? June, July, August, September. Tatlong buwan na lang, mag-anniversary na kayo.
kaya, eh, panay
Oo.
<laughs>
ang sabi ko na pumunta dito, eh,
Anim na mag-ilot, hindi yan talaga nakakuha.
Hindi yan. Hindi, kasi kailangan niya iangat, mami.
Ay, yun na.
Nakita niyo ang baba? Bumaba siya. Wait lang ah.
Mm.
seventy-two na si mami. Siyempre medyo tandaan natin, gumagapok na yung mga joint natin.
Kaya nga, kung, oo, yun.
Napuwersa kasi si mami, parang naka, parang nahatak o napili.
Uy, oo, hindi lang ako nalaglag.
Hindi ka lang nakalaglag pero nabaltak sa bigat na.
Hindi, hindi. Oo, oo.
Hindi kayo bumitaw.
Hindi talaga.
Ayun, kaya nahatak.
Kaya baka makuan ang balakang ko. Depensa naman ako sa balakang, tapos dito sa uh,
Relax lang.
tapos na sumako. Ano daw?
Hindi ma, hindi ma-perfect yung kay Mako kasi nga, kita nyo naman, umupo, umiiyak. Umiga, <laughs> umiiyak. Eh, siyempre magkakaroon ng trauma yung bata pagka yan, mga ganyan, no?
Kaya pala nga masakit dito ba?
Masakit din yan pag ginawa ka.
Mm-hmm. Dito rin oh, masakit masakit.
Sige.
Ako yung nagti-text.
Saan kayo nagte-text, mami?
Dun sa number mo.
Kayo ba yung sinabi niyo six thirty? Dito na kayo? Hindi.
Mm-mm. Yun, yun, oo.
Kayo yun?
five A M.
Relax. Oh, ba't may mas nauna pa sa inyo?
Mm-mm.
Dito kasi nine, hindi ba may nakausap na kayo na ano? Ang bukas talaga namin nine A M. Okay, relax lang ha. Hmm, lakas oh.
Lakas? Lagtok na eh?
Lagtok agad.
Naglagtok din?
Oh, tingnan nyo rito.
Wala.
Naramdaman nyo yun? Buong buo.
Mm.
Umangat.
Oh.
Okay, tagilid. Malapit na kasi siyang mag- Sa totoo lang, kumbaga konting hatak na lang yun, madislocate na yun eh.
Uy, Diyos ko.
Siyempre, na ano kayo, hindi kayo bumitaw. Eh, yung bigat ng katawan nyo na yan. Okay, relax lang. Pero yan, okay na yan, mami. Pag napahinga ng mga ilang araw, finish na yan. Relax lang. Isa pa. Kabilang side.
Mahilig talaga ako magtingin sa <clears throat> YouTube.
Hmm. Sa YouTube. Ako yung pinakamaraming video dyan sa YouTube.
Oo.
Relax lang. Hmm.
Na.
Okay, tapa kayo, mami.
Oh, look, look mama, oh. Papa mama later, ha?
Relax lang. Relax lang. Kayo ba yung galing Bacolod?
Mm. Mm. Biyahe na ako ng barko.
Mama, ang unang kausap niyo, admin, nung ano, nung huli ako na. Itong mga...
Oh, ay, may sakit sa likod niya.
Diyan lang kay mami.
Da lang.
Tihaya ka na eh.
Te, eh, bi lagi daw.
Sakit man ay.
Sakit man?
Taas mo yung balakang mo, Nay.
Hindi ka magibi?
Taas niyo po ito. Okay. Okay po.
Relax lang, mami, ha. O, inhale. Exhale. Isa lang, isa pa. Inhale. Exhale. Thank you. Diyan lang muna kayo. Yan.
Okay po.
Wait lang, mami ha.
Aray, aray.
Okay naman yung mga tuhod nyo.
Sakit. Yan, diyan.
Masakit din?
Oo, diyan. Sa gitna, parang naggatok-lagatok. Matagalan makaupo pa, hindi na makatindog kaagad. Yan.
Hmm, ito osteoarthritis.
Mm.
Arthritis.
Hmm?
Mm, yan. Mm.
Alam niyo yung parang may buhangin.
Mm. Aray.
Uy. Oh.
Mm.
Ay. Awa. Awa na napaksi na.
Mm. Mm.
Te, ano matyag?
Musapurado man ka.
Te, may gani, mamangkot ka. Inhale. Exhale. Feel good? I feel good. Are you sure?
Para hindi lang mahilot.
No more pain? Still pain?
I don't want pain.
Okay. Are you sure? Okay.
Basta hindi lang mahilot. Yung tanan, oo na.
Hinilot ko na yung likod niyan. Kaso talagang ayaw niyang dumapa eh.
Mm.
Nakaupo. Kailangan kasi kahit pa paano makompress yung ba.
Mm, dapat dito din, no? Hilutin din yan dito, oh.
Mm.
Sa balakang mo.
Hinilot ko kaso paano. Mas masarap talaga yung pag nakadapa ka.
Oo, tapos walang dapi, no? Para mahilot tulad sa'yo ba?
Tapos na sister.
Ha? Pahilot ulit?
Sino? Baby?
Oo.
Thank you po.
Okay.
Oh, mami, check mo.
Okay na.
Okay na.
Ayan na.
O, sit down na yan.
Oh, ano yung bis...
Next na, Lolo.
Salamat naman.
Pwede.
Sabi ko sa inyo, malapit nang bumaba yun eh.
Ay.
Pwede na tayong tumakbo.
Pag angat oh.